Manila, Pilipinas, ang mag-asawang kontraktor na sina Pacifico Curlee Discaya at Cezarah Sarah Discaya ay mukhang hindi magkakaroon ng pagkakataon na maging state witnesses, ayon kay Rep. Terry Ridon, chair ng House Infrastructure Committee. Sa isang panayam pagkatapos ng ikalawang pagdinig ng mega panel tungkol sa mga anomalya sa floodcontrol projects, inilarawan ni Ridon na ang mag-asawa ay hindi pinakabuntis sa usaping ito. Sa kanilang testimonya, inihayag ng Discayas ang mga pangalan ng ilang mambabatas at mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na nagdemand ng hindi bababa sa 10% hanggang 25% mula sa kanilang mga kontrata para masiguro ang pagpapatuloy ng kanilang programa. Ngunit para kay Ridon, na tila hindi kaaya-ayang trabaho, madiin niyang sinabi na hindi ito mangyayari kung wala sila sa loob ng scheme. Ipinakita niya na ang operasyong ito ay nabuo ng tatlong bahagi, ang contractor, ang mga opisyal ng DPWH at mga congressman. Wala silang kahahantungan bilang least guilty, dagdag niya, na nagpapahiwatig sa mga alituntunin ng Republic Act No. 6981. Naging paksa muli ng talakayan ang posibilidad na maging state witnesses ang Discayas sa pagdinig, na nagbigay babala si Pasig Mayor Vico Sotto na tila itinutulak ng mag-asawa ang ganitong hakbang upang makatakas sa parusa sa kanilang mga alleged crimes. Dumalo si Curlee sa pagdinig dahil sa interes ng 9 na Discaya firms na nakakuha ng P30 billion sa floodcontrol projects mula 2022 hanggang 2025. Anya, tinulungan siya ng kanyang asawa na magbigay ng kanyang kontrobersyal na pahayag sa Senado dahil nais lang niya ng kapayapaan at hindi dahil handa na siyang magpatulong sa witness protection. Gayunpaman, inamin niyang nais niya talagang isaalang-alang ang witness protection dahil sa takot para sa kanilang buhay. Araw-araw, may mga nagpoprotesta sa harap ng aming tahanan. Alam mo ba na may mabigat na paratang sa'yo at maaari kang kasuhan ng plunder kasama ang iba pang opisyal? At ito ang dahilan kung bakit nais mong maging state witness. Tama ba ako? Tanong ni Manila Rep. Bienvenido Abante. Oo, iyong karangalan, sagot ni Discaya.